Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Daryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At maya-maya si Gabriel ay bumulong sa kanyang sarili. Kailangan ko malinlang ang isa na ito. Mukhang ang kaliwang braso ko ay napinsala sa pag-atake niyang ginawa sa akin kanina. Dahil sinalag ko din ito ng aking palad. Ang buto ko sa aking kaliwang braso ay nararamdaman ko ay sobrang sakit. Hindi ito pwedeng mahalata ng isa na ito. Kung hindi katapusan ko na. Bulong ni Gabriel sa kanyang sarili. At nang marinig ito ni Liam, siya ay nagdalawang isip na umatake at napabulong din sa kanyang sarili. Mukhang may binabalak itong Gabriel na ito. Alam naman namin ang katangian nito ni Gabriel sa pakikipaglaban ay may kahusayan din at may katalinuhan. Mukhang may nakahanda siyang pang-counter sa aking gagawing pag-atake. Kailangan ko maging maingat, sabi ni Liam sa kanyang sarili. At maya-maya, si Gabriel ay sumigaw ulit at tumawa. Hahaha, ano, akala ko ba kayang-kaya mo akong paslangin? Bakit hindi ka gumawa ng isang pag-atake ngayon? Natatakot ka ba? Akala ko pa naman matatapang ang piling kasundaluhan ni Zubaji na kanyang pinagbabantay sa kanila kaharian. Ngunit ang isa sa aking harap ngayon ay nadidiwag na umatake sa akin. Nakakatuwa ka Liam. Para kang isang bata na puro lang yabang. Sigaw ni Gabriel. Nang marinig ito ni Liam, siya ay sumimangot at sinabi, hindi ako katulad mong hanggal at bobo. Alam ko na may binabalak ka sa aking pag-atake. Ang katulad mo Gabriel ay sobrang tuso. Sabi ni Liam. Tuldok. Nang marinig ito ni Gabriel, siya ay tumawa sa kanyang sarili. At bumulong, nalinlang ko siya. Iniisip na niya ngayon na ako ay may binabalak na kakaiba kung siya ay aatake.
Kailangan ko muna makaalis sa imperyong ito. Manganganib ang buhay ko dito. Sa susunod ko na lang silang babalikan upang pagpapaslangin. Lalo na si Zubaji at ang Daryl na iyon. Papatayin ko silang lahat, sabi ni Gabriel sa kanyang sarili. At maya-maya, si Gabriel ay tumawa ng malakas at sinabi kay Liam. Hahaha, tanga, at bobo ka talaga Liam. Sa ngayon hindi na muna ako papatol sa katulad mo. Ngunit sa oras ng aking pagbabalik sa imperyo na ito, sisiguraduhin ko na kayong lahat ay mamamatay. Sigaw ni Gabriel. At ito ay mabilis na lumipad papalabas ng imperyo ng North Mona. Tuldok, laking gulat ni Liam nang makita niya na si Gabriel ay lumipad upang tumakas. At si Liam ay napamura sa kanyang sarili at sinabi, mukhang nalinlang ako ni Gabriel. Mukhang sa aking pag-atake kanina. Ito ay aking nasaktan. Sinabi niya lang ang mga salita na iyon upang ako ay kanyang malinlang at makaisip ng may masama siyang binabalak sa aking gagawing pag-atake ulit. Dim, ang Gabriel na iyon, sabi ni Liam sa kanyang sarili. Habang ito ay nakatingin sa figure ni Gabriel habang ito ay lumilipad papalayo. At ang tatlong piling sundalo ni Zubaji sa kanyang kaharian na sila Sean, Lexer at Troy ay tumawa at sinabi. Hahaha, Liam, mukhang naisahan ka ng Gabriel na iyon. Nakaramdam ka ba ng takot talaga kaya hindi ka muling umatake? Akala pa naman namin ay mapapaslang mo ang Gabriel na iyon ngayon. O kaya ay mapapasuko mo ito at may kukulong sa kulungan ng ating imperyo. Ngunit naisahan ka lang ng Gabriel na iyon. Hahaha, sabi ng tatlo na piling sundalo ni Zubaji. Nang marinig ito ni Liam, si Liam ay napakamot ng ulo at sinabi sa nakangiting tono. Mukhang ganun na nga, naisip ko kasi na may nakahanda pang counter si Gabriel sa gagawin kong pag-atake sa kanya. Kaya nag-isip-isip muna ako. Ngunit ito pala ay isa lang mapanglinlang na gawain. Ang mga salita ni Gabriel ay masyadong mapanglinlang. Ngunit sisiguraduhin ko sa inyong tatlo, Sean, Lexer at Troy. Sa oras na aming pagtutuos ulit ni Gabriel, siya ay hindi ko nabubuhayin pa. Sabi ni Liam nang nakangiti sa tatlo niyang kasamahan na pinili ni Zubaji na magbantay sa kanilang kaharian ni Ganggang. Na sila Lexer, Troy at Sean. At si Liam ay naglakad patungo kila Troy, Lexer at Sean. At maya-maya, si Liam ay tumingin kung nasaan ang mga kasundaluhan na nagbabantay sa gate ng Imperyo ng North Mona at kay Recto. At si Liam ay agad-agad na tumakbo patungo roon. At sa pagdating ni Liam sa harapan ng mga kasundaluhan na kasakasama ni Recto, siya ay yumuko at sinabi, Pinunong General, malubha ang iyong natamong sugat. At si Liam ay napatingin sa braso ni Recto at sa mga daliri nito. Laking gulat niya nang makita niya ito at si Liam ay muling nagsalita at sinabi, Pinunong General, ang iyong braso ay may hiwa at ang dalawang daliri ay naputol.
Paano nangyari iyon? Sabi ni Liam. At sila Troy, Lexer at Sean ay tumakbo din kung nasaan ang lahat. At nakikita din ng tatlo ang sitwasyon ngayon ni Recto. At maya-maya si Recto ay nagsalita at sinabi, okay lang ako mga magigiting na kasundaluhan ni Emperor Zhu Bajie. Hindi naman ito magiging dahilan upang ako ay mamatay. Kaya ayos lang ako, huwag na kayong mag-alala pa sa akin. Sabi ni Recto nang nakangiti. Nang marinig ito ng lahat ng mga kasundaluhan, lalo na nila Liam, Lexer, Sean at Troy. Si Sean ay nagsalita at sinabi, malubha ang iyong naging pinsala, Pinunong General. Kailangan ito malapatan ng gamot, upang ang pagdurugo ay tumigil. Dahil kung patuloy na umaagos ang dugo mula sa iyong mga natamo na sugat, ikaw ay mauubusan ng dugo at maaari mo itong ikamatay. Sabi ni Sean. At nang marinig ito ng lahat, si Liam ay muling nagsalita at sinabi, tama si Sean, Pinunong General. Kailangan ay magamot agad-agad ang iyong natamong sugat. Sabi ni Liam. At si Troy ay nagsalita din at tumingin sa mga kasundaluhan na nagbabantay sa gate ng Imperyo ng North Mona. At sinabi nito, kayo na nagbabantay sa gate ng Imperyo natin. Ang iba ay maiwan dito upang magbantay. At ang iba ay buhatin niyo si Pinunong General. Kailangan ito madala sa mga manggagamot natin sa loob ng Imperyo. Dalhian niyo, tumungo na kayo roon. Sabi ni Troy. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan na kasakasama ni Recto na nagbabantay sa gate ng Imperyo ng North Mona. Sila ay tumugon at sinabi, masusunod mga magigiting na kasundaluhan ni Emperor Zhu Bajie sa kanilang kaharian ni Empress Ganggang. At ang dalawang kasundaluhan ay binuhat ng maingat si Recto at dahan-dahan silang lumakad habang buhat-buhat nila si Recto patungo sa mga manggagamot sa loob ng Imperyo ng North Mona. Nakikita ng apat ang pag-alis ng dalawang sundalo na may buhat-buhat kay Recto. At si Lexer ay nagsalita at sinabi, Troy, Sean at Liam, kailangan natin ito sabihin kay Emperor Zhu Bajie kung ano ang nangyari dito ngayon at kung ano ang nangyari kay Pinunong General. Kailangan niya malaman ang mga ginawa ni Gabriel. Sabi ni Lexer. Nang marinig ito ng tatlo na sila Troy, Sean at Liam. Sila ay tumugon at sinabi, tama ka nga Lexer, tayo nang bumalik sa kaharian nila Empress Ganggang at Emperor Zhu Bajie upang sabihin sa kanila ang mga nangyari ngayon dito. Sabi ni Liam. At sila Liam, Troy, Sean at Lexer ay mabilis na lumakad pabalik ng kaharian nila Ganggang at Zhu Bajie. At samantala, sa lungsod ng mga tulisan, sila Dado at ang mga tulisan na kasakasama nito ay nakahanda na upang tumungo sa imperyo ng South Cloud Continent.
At maya-maya si Gotchi ay dahan-dahan tumungo kay Dado na naka-cross leg at habang ito ay nakapikit at nagpapahinga. Sa pagdating ni Gotchi kay Dado, si Gotchi ay nagsalita at sinabi, "Mahal na Emperor Dado, ayos na ang lahat. Ang lahat ng ating mga kasamahan ay nakahanda na upang sumama sa atin patungo sa Imperyo ng South Cloud Continent." Sabi ni Gotchi. Nang marinig ito ni Dado, dahan-dahan niyang dinilat ang kanyang dalawang mga mata at sinabi, "Kung ganon, oras na para kunin sa Empress at Reyna ng South Cloud Continent ang pamumuno sa kanila. At ngayon araw ako na ang mamumuno sa Imperyo at buong nasasakupan ng South Cloud." Sabi ni Dado. At dahan-dahan itong tumayo mula sa pagkakakross leg. At ito ay naglakad sa mga harapan ng mga tulisan. At si Gotchi ay ganun din. Ito nasa likod ni Dado lamang. At si Dado ay nagsalita at sinabi sa malakas na tono, "Makinig kayong lahat, magtiwala lang kayo sa inyong mga kakayahan. At isipin nyo lang na lagi akong nasa likod nyo upang kayo ay aking tulungan sa pakikipaglaban sa mga kasundaluhan ng Imperyo ng South Cloud Continent. Pinapangako ko sa inyong lahat, makakamit natin ngayon araw ang tagumpay na makuha ang Imperyo at kaharian ng South Cloud sa kamay nila Empress Queen Zilong at sa Reyna ng South Cloud."
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!